Ngayon maglagay tayo ng pangalan sa karton. Kasi taptan natin ito. Tapos na ito sana mag ano guys, maglagay ako ng pangalan sa box. Kaya lang hindi ko, nakalimutan ko yung ano guys, hindi siya complete address. Ayan guys, oh, wala siyang Philippines kaya taptan ko na lang siya ganito. Lagyan natin ng, kasi ito kompleto to siya guys, may Philippines, may address siya guys. Address San Juan, Udlot, Cebu City. Kompleto to siya guys. Kaya ilagay natin dito, i-ano na lang natin guys, isapaw. Sapawan na lang natin guys, yan. Lahat ito sana nalagyan na, yan oh. Nalagyan ko na sana to lahat oh. Kagabi, ready to deliver na sana to, pero okay lang yan kasi ano pa. May time pa naman guys. Kaya lagyan muna natin ngayon. Yan guys. Maglagay tayo. Yan guys, lagyan natin guys. Yan guys, nilagyan na natin. Yan. Lagyan natin ng ano, ayusin natin. Yan guys. Balutin natin lahat guys para hindi siya mabasa sa ano, in case nga ano ba, tapos hindi siya magisi. Babalutin ko lahat ng tape. Ano ba to? Sira tuloy. Guys, maglagay tayo ng ano guys, para ano siya. Wala kasi akong gunting, nandun sa kusina.
Kahit na maubos tong tape guys, hindi naman ako ang nagbili eh. Amo ko naman eh. Bahala na yan. Okay na yan guys. Kabila na naman tayo guys, maglagay. Mauuna ka na sa Philippines ha, susunod na ako. Sana mag-ingat ka doon. Sana makarating ka ng maayos. Sana makarating ka sa destination mo na safe. At saka susunod na ako, pakisabi na lang nga susunod na yung amo mo. Okay? Mag-iingat ka doon. Bye-bye.